Hindi daw kayang bilhin ng pera ang kaligayahan mo. Weh! Baliw lang guys yung masaya ng walang pera. Saan ka nakakita ng taong masaya kahit walang pera? Yung sira ulo, yun yung masaya kahit walang pera. Pero pag matinong tao, hindi yan masaya kung walang pera. Kaya nga tayo nagtatrabaho para magkaroon tayo ng pera. Paano ka sasaya kung hindi mo kayang bilhin yung mga gusto mo? Paano ka sasaya kung yung pamilya mo, mga anak mo, hindi mo kayang bilhin ang gusto nila? Paano mo sila pasayahin kung wala kang pera? Kaya huwag kang magpaka-ipokrito, magpaka-ipokrita na sasabihin mo na masaya ka kahit wala kang pera. Sa isip mo lang yan, sinasabi mo lang yan, pero sa'yo, sa puso mo nasasaktan, masakit talagang wala kang pera. Kasi sa totoong buhay, talagang pera, pera ang nagpapasaya sa tao. Kasi lahat ngayon, binibili na ngayon lahat. Wala nang libre ngayon. Di kung wala kang pera, paano ka sasaya? Paano mo mabibili? Paano ka makakakain? Kung masaya ka na nang wala ka ng pera, huwag ka na magtrabaho. Matulog ka na lang ng matulog. Tingnan ko lang kung masaya ka. Kaya huwag nyo kayong, huwag kayong magsasabi ng ganyan na masaya kayo kahit wala kayong pera, hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Ako po, huwag kayong maniwala dyan. Tanga-tanga lang yung nagsasabi na hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Hindi ka ba masaya kung makakabili ka ng gusto mo? Makakabili ka ng kotse dahil may pera ka. Makakabili ka ng masasarap na pagkain. Makakagala ka kung saan mo gusto kasi may pera ka. Hindi ka ba sasaya nun? Hmm? Kaya yung mga nagsasabing hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan, utot nyo. Kunyari lang kayo, nagpaka-plastic lang kayo, hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Ang totoo dyan, wala lang talaga kayong pera at malungkot kayo. Kaya nyo nasabi yan. Kung wala kayong pera, wala kayong, wala kayong, walang saya. Hindi masaya ang buhay pag walang pera. Kaya huwag kang magsasabi na masaya ka kahit wala kang pera. Kalokohan yan, niloloko mo lang sarili mo na masaya ka kahit wala kang pera. Kasi ang totoo sa isip at sa puso mo, malungkot ka kasi wala kang pera. Tayo pala kasi wala tayong pera. <laughs>